Dito na tayo sa mga kalandmine. Ano, pila. Pila pa rin dito. Pag-check up lang yung mga damage ng mga nabanggaan. Pila pa rin dito. Yun. Ang ganda nun, no? Cute. So hanggang dito na lang mga kalandmine. Check up na lang to. Tapos uwi na. Salamat mga kalandmine. Ito lang yung damage ng nabangga sa akin mga kalandmine. Ano,
حتى استخدام جديد.
yun lang. Waiting for check up na lang ako mga kalandmine.
تقول انه فكيت وطلع مكسور ارجع لنا. ولا ما في شيء، خلاص هو كلام، روح خلاص روح.
شوية معلش شوية.
روح كلام انت، انا ليش كلام؟ انت كلام هو. محمد.
Tagi ka. Yun. Natapos na tayo mga kalandmine. Labas na, ito na tayo. Tapos na. Pero saglit lang. Iayusin ko muna to. Pauwi na tayo mga kalandmine. Tapos na. Diyan ko yung steamer ah. Uwi na tayo. So hanggang dito na lang mga kalandmine. May kabayan pa tayo dito. Si kabayan. Mekaniko. Dito lang mga kalandmine. Good afternoon.